Okay guys, good day. So welcome to our YouTube channel guys. So for today's video guys, ituturo ko kayo dito sa Barangay one eighty-six Pasay, okay? So kasama ko nga pala si Tugkalo, uh, Tugkalo. Uh, okay. Tugkalo.
Na.
Eh, oh,
Yan guys, samahan nyo kami paano tumawid sa kalsada.
oh.
Tatawid kami dito sa may sa kabila, paano kami mabunggo.
Ayan. Okay guys.
Ayan, tatawid na kami guys. Kailangan dahan-dahan lang tayo guys. Ano, sige po. Yan.
Ayan.
Tapos dito naman, paano kami mabunggo? Ayan.
Yan, yan.
Anong ganyan? Sayang guys, di kami nabunggo. Niningil muna kami ng bayad guys. Yan, dito kami ngayon. Tama si Kuya Manuel. Sa aming pagtalong kasama.
Okay.
Yan, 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 yan. So, titingnan namin kung makakarami ba kami ng collection ngayon. Tapos kung may magbibigay sa amin ng tip. Samahan nyo kami sa aming journey. Let's go!
Ayan.
Ano eh, pang ano, pang... Saan ba yan? Doon. Ferdinand Loto.
Ayan guys, palamig muna tayo guys kasi sobrang init. Ayan. Ayan. Ayan guys, uh, tapos na kami sa uh, one eighty-six at uh, mamaya eh, pupuntahan namin na is Maricaban one seventy-nine tsaka one seventy-eight. Okay guys, abangan natin yan guys. Okay guys, yun lang muna guys at see you to our next vlog. At uh, ano masasabi mo, Bin?
So yun guys, huwag nyo kakalimutan mag-like and share and subscribe.